Kasalanan mo na pag sumabit ka. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga Manong Friends. Ngayon ay ibang truck naman yung dala natin, lowbed. At mayroon tayong ikakargang pison, kaya tara na, let's go. At yun na nga mga Manong Friends, ito naman yung dala natin, yung kulay green. Ayan. Yung bagong sasakyan, bagong truck. Yan, kulay green. So start muna natin. Atras muna tayo. Naka-high. Kasi yung reverse nito, may high, may low din. Ganda ng manibela, napakalambot. Parang kotse lang. Mag-diesel muna tayo mga Manong Friends, diesel. Nandun na, naka-ready na yung pison.
Oh, idol.
Ay, kamag-anak kayo. Shout out, ay, suportahan nyo, Manong Obet Rosales vlog. Yan, sa mga kasuwerd dyan. Sa lahat ng mga taga-Saudi, kahit mga Arabo na rin.
Ayan.
Pag ano, subscribe na. <laughs>
Ayan mga Manong Friends, nakikita nyo kung sino yung kasama ko.
Yun.
Ito, hindi ko na siya pinapanood. Talagang andito na ako ngayon sa Bukana. Ayan.
Quezon City. Welcome po dito sa Bukana. Sana ma-enjoy nyo ang karagatan ng Bukana. Welcome dito sa Mahiwagang Bukana. <laughs> Ayan.
Ayan, salamat. Salamat, idol.
Sige po. Ano ko rin kayo dito, sama ko kayo sa vlog ko.
Sige po. Wala lang ako ng travel permit kaso yung net, ano daw, hindi maayos. Ayan na po yung karga natin, no? Isang piraso lang. Dahil nga po hindi gumana yung computer at wala tayong travel permit o yung tinatawag nila ditong tasri, ayun, parada muna natin at uwi muna tayo sa kwarto. Sabi ng boss ko, hintayin mo muna. Kailangan na may papel tayo bago bumiyahe. So, uwi muna tayo kasi mahirap na mahuli. 200 kilometers mahigit yung tatakbuhin natin. So baka tayo maano sa daan, sita. So sabi niya, after lunch ka na umalis. Kaya ito, uwi muna tayo. Tara na, let's go! Ayan, ang kitang-kita yung ating karga, napakalapad. Ang lapad ng side mirror. Kasalanan mo na talaga kung sumabit ka pa. Pati sa kabila, oh. Kitang-kita. Ito ang kagandahan dito. Kahit gaano kalayo yung tatakbuhin mo, walang traffic. Takbong pugi lang. Di naman tayo nagmamadali eh, oh. Tapat-tapat lang sa RPM. At sa hindi po nakakaalam, ayan po yung tulay na yan ay diretso ng, ang ano yon, yan, diretso ng Bahrain, dire-diretso lang. Binaba ko kasi may kamera doon, mahirap na baka makuhanan tayo. At tayo naman ay pakanan dito papuntang Al Hasa.
At doon sa unahan, mga manong friends, ay magtanghalian tayo. Ayan, pagkanan natin dyan, nakakanan na tayo pero kakanan ulit tayo dyan. Papunta tayong Al Hasa. Ayan, Al Hasa na yan. Al Hasa Road, dire-diretso yan. May kabagalan dito mga manong friends sa area ng Sinaya to. Simula pagkanan ko mabagal yung usad. Haba ng pila dito, papunta na to ng timbangan. Oh, haba oh. Sa likod ko. Ito, malayo pa yung timbangan dito. Yun na nga mga manong friends, nakahanap na tayo ng parking. Nandito na tayo sa parking. Kakain muna tayo ng tanghalian. At yun na nga, nakakain na tayo mga manong friends, no? At mayroon tayong na-meet na tatlong Pilipino din. Nakisabay na sila sa lamisa ko pero hindi na natin na i-vlog. Sarap ng kwentuhan namin. Hindi natin alam kung private yung kanilang pagkatao kaya kwentuhan lang kami na walang video. <laughs> At yun, ito, papunta na akong Al Hasa. So nasa daan na tayo talaga ng Al Hasa. Abangan na lang mamaya. <coughs> At nga pala yung duha ka Pilipino, Ilonggo man, kag usa ka Cebuano, gambal sa ako na kay Ilonggo kagid. Sabi ko, hindi po. Cebuano ako. Dayon na hambal siya, ara o ang katapat mo. Ana, Cebu gihapon na. Pareho kamo nga duwa. Ha! Baw, amo na nga namit gid ang kwentuhan namon. Apat gid kami, apat. Ang sarap. Ang sarap dalhin ng bagong truck. Sipol. Sipol lang ng turbo, maririnig mo. Oh. Time check. Alas 2:20. Nasa Qatar Road na po tayo.
Malapit-lapit na tayo mga manong friends. Ayan, kung napapansin nyo yung signboard, oh. UAE, Qatar, Okir. Yan. Ayan na po, bababa na, bababa. Nilagyan ng buhangin para hindi madulas. At saka kahoy kasi steel roller yan. Ayan na, tapos na. So, ipapataas na natin yan. Ayan mga manong friends, tapos na natin na ibaba. At naitaas na rin yung rampa, kaya tara, let's go. Dalawang U-turn pala yung ginawa dito. Isa yung doon sa pinagbabaan natin. Tapos yung isa dito sa unahan. May ikutan tayo dyan. Bagong ikutan. Dati walang ikutan tong mga ito. Malayo. So ngayon gumawa sila ng dalawang U-turn. At kahit papano hindi na tayo pupunta doon sa may malayong tulay. Dati makakarating ka pa doon sa malayo. Yung tinatawag nilang ano ba tawag doon? Jaffer Kubri, ayan. Sa ngayon dito lang tayo U-turn sa unahan. Ayan, may nakita na akong sign. Ito po yung mga ginagawa ng aming company, kalsada, mga U-turn, tulay.
Ayun, may nag-U-turn din na barker truck. Ano ba yung tawag dyan? Bulker, bulker, barker. Basta yung truck ng simento. <laughs> Napaganda nga naman. Kasi dati napakalayo talaga ng U-turn dito. Pag nakapasok ka rito, wala kang ibang iikutan. Kaya yung iba ginagawa, nagpuputol ng mga katulad yan, oh. Yung mga alambring mga harang sa gitna. Pinuputol nila. Ito, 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 makakaikot tayo dito. Yun. Maganda, maganda, malaki. Malaki yung U-turn. Mamaya ipakita ko rin yung isa doon sa unahan, pero hindi pa tapos. Ayan po yung isa nandito banda, oh. Sa unahan. Ayan, dami pa nila dyan, oh. Nagtumpok-tumpok pa sila dyan. Yan. Yun ang isang U-turn. At pati yung mga equipments nandyan. Ayan, oh. So yun lang, maraming salamat sa mga manong friends na nakaabot sa dulo ng aking video. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ingat kayo palagi. God bless you all. Bye-bye.